Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang tanghali po ng Lunes sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo at isa na namang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay pwede sa inyong mga mahal sa buhay, kahit na sino mga mahal sa buhay sa inyo na lumayo sa inyo. Pwedeng pwede ito sa inyong mga ex, sa inyong mga kasintahan. Pwedeng pwede po ninyo itong gawin. Ngunit muli pong paalala, gagawin po natin ito kung tayo po ay may 100% paniniwala dito. Sa mga hindi po naniwala ay pwedeng pwede na po ninyong i-skip ang ating video at hindi po ito ang para sa inyo. Muli po, gagawin natin ito. Gagawin natin ito yung kung ang inyong nararamdaman ay intense na intense ka, intense na intense ka pa. Yung kumbaga, sariwang-sariwa pa sa iyo ang mga nangyayari, yung nararamdaman mo pa yung sakit, ay pwedeng pwede natin itong gawin. Pwedeng pwede din natin itong gawin bukas Martes or kaya naman po ay sa New Moon. Kailan po ba ang New Moon? Ang New Moon po ay ngayong September 8. So Martes anytime. At sa New Moon din po ay anytime po natin itong gawin. Pwedeng pwede po kahit anong oras. So may kailangan po tayo dito para magawa natin ang ritual na ito. Kailangan po natin dito ng pako. Ayan, isang pako. Kailangan natin ng dalawang sili, guys. Dapat po ang ating sili dito ay pula at green. Pula po ha at green. Pula at green, ngunit wala po tayong pula. Kaya green po ang aking naipakita. Wala akong nakitang pula dito. Puro green po lamang ang aking nabili. Pero dapat po ito ay kulay pula at kulay green. Kailangan din natin ng sinulid or panali na kulay pula. Yung sinulid or panali na kulay pula at panulat. So kahit ano pong kulay, pwede kahit ano pong panulat, wag lamang po lapis. Kahit ano din pong kulay ng inyong panulat ay pwedeng pwede natin itong gamitin. So ngayon, kapag handa ng ating kailangan, kailangan ay nakafocus ka. Nakafocus ka sa iyong gagawin at talagang ang inyong damdamin dapat talagang isapuso mo ang paggawa nito, ang paggawa ng ritual na ito upang magkaroon ng katuturan ang inyong mga ginagawa. Ngayon kapag handa na, ang unang-una mong kuhanin ay kuhanin mo ang panulat. Ngayon po sa siling pula, sa siling pula po siling pula ay kuhanin mo at isulat mo dito ang iyong pangalan. So ako, isulat ko dito Marivic. Marivic, isulat mo ang kumpletong pangalan mo. Marivic Dornan. So ayan. Isulat mo dito, Marivic Dornan. Sa isa naman sa kulay berde. Sa kulay berde ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. So sa akin, isulat ko dito ang pangalan ng aking mahal na si Bob Dornan. So ayan, isusulat ko ang kanyang pangalan.
Ngayon, nandyan na, naisulat na natin ang ating mga pangalan, ang mga pangalan niya, pangalan mo dito, pangalan dito. Kuhanin mo ang pako. Ngayon po, ganito po ang pagkakalagay. So ayan, ilagay natin ang ating pako at ilagay mo ito dito. Kailangan guys, makita mo yung space ha. So ayan ang ating pako. Ito yung ating pako. And then, una mong ilagay ang siling pula, ganyan. So ilagay mo ganyan ang siling pula. At ilagay mo dito ang siling berde, ayan. So dapat po ay mayroon ka pang space dito sa sili na iyan. Yan, yung pako na yan ay mayroon kang space. So ayan po. Ngayon po, ano po ang gagawin natin para po hindi ito maghiwalay? Gagamitin po natin ito ng panali. So ayan, tanggalin mo muna ito. At atin itatali ang una nating sili para po ito ay hindi matanggal sa ating pako. So ayan. Ayan, itatali po natin ang ating sili. Tali po natin ang ating sili sa ating pako para po hindi siya matanggal. So, ayan. So, ayan na po ang ating unang sili. Naitali na natin siya. Ngayon, ang isa namang sili na kulay berde, yung nakalagay ang kanyang pangalan, ay atin namang itatali dito sa ating pako at atin itong lalagyan ng ribbon. Pwede po kayong gumamit ng sinulid or anumang pulang panali na mayroon kayo. Wag lamang po guma. Wag lamang po kayong gumamit ng lastiko or yung guma. Ayan. So, ito na po ang ating sili. Ang ating mga sili na ating inilagay sa ating pako. So, ayan. Ayan. Ngayon po, kapag nandyan na, ay pakaisipin mo ang taong mahal, pakaisipin mo yung sakit na dulot na ibinigay niya sa iyo, at pakaisipin mo kung gaano siya magnanais na makasama ka. Hindi niya nananaisin na makasama pang iba, paano niya iisipin na ikaw lamang ang makakasama niya habang buhay. Paganahin mo yung iyong law of attraction. Talagang kailangan sa iyong balintatanaw ay nakikita mo tong taong ito. Nakikita mo ang taong ito at siya ay nagnanais na ikaw lamang ang makasama niya sa habang buhay.
Bigkasin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa, ako si Bob, si Bob Dornan, banggitin ko ang kanyang pangalan, banggitin ko ang kanyang pangalan at sasabihin ko na kahit kailan, simula sa araw na ito, kahit kailan ikaw ay hindi na magnanais na may kasama pang iba, kundi ako lamang iyong nanaisin na makasama sa iyong buhay hanggang sa iyong pagtanda, hanggang sa dulo ng ating mga buhay. Kailangan po guys, kapag humiling tayo ay talagang galing sa ating puso, talagang habang sinasabi natin ang mga katagang ito, kailangan, kailangan ay talagang ramdam mo ito. Kailangan talagang mula sa iyong damdamin, hindi lamang dahil binibigkas mo ito, kundi dahil talagang ang iyong intensyon ay talagang nanggagaling sa kaibuturan ng inyong puso. Okay po? Banggitin mo iyon ng pitong beses. Pitong beses ang kanyang pangalan at yung iyong kahilingan, yung mga gustong mangyari. Pagkatapos po nun, ang gagawin po nito, ang gagawin po ninyo dito ay inyo po itong ibabaon sa isang puno na palaki, kahit basta po puno ha, basta dapat po yung puno yun ay buhay, wag po yung punong patay. Upang ang taong ito, dahil doon sa puno mo ito nilagay, habang lumalaki ang puno ay talagang patuloy ang bisa ng ating ritual na ating ginagawa. Muli guys, gagawin po natin ito ng may 100% paniniwala at pananalig na ang ating kahilingan ay magkakaroon ng katuparan. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.